Hindi, Obi. Mas magiging malaki yung karot ko. Makikita mo. Siyempre naman, sigurado akong mas magiging malaki yung sa akin kumpara sa karot mo.
Uy, pwede ba? Tigilan niyo yan.
Sigurado ka? Kung sino man ang may mas malaking karot, sa kanya mapupunta yung isa pa. Ako ang mananalo. Ay, Obi.
Tama yan. Ngayon naman, kailangan na lang nating diligan sila.
Oops!
At kailangan nating gumamit ng fertilizer para gumanda ang pagtubo niya. Pero kaunti lang ang kailangan nila, okay?
Carrot, bilisan mo ang pagtubo.
Bumalik na lang tayo bukas para silipin yung mga carrots. Halina kayo, padilim na.
Ha? Ano yung ingay na yun? Ah, ang weird. Parang may narinig akong ingay. Baka panaginip lang yun. Ah.
Oras na para silipin yung karot ko. Ay, ang karot ko, palagay ko ang laki na niya ngayon. Ah!
Jose, mukhang natalo ka ni Obi.
Ano? Paano siya nanalo? Inalagaan ko naman ng mabuti yan.
Inalagaan niya din yung sa kanya, Jose. Oras na para mag-ani.
Tingnan mo, yung dahon lang ng karot ang malaki, pero maliit ang karot niya.
Tama ka, Jose. Di lahat ng bagay ay gaya ng inaakala mo.
Ano yun? Fertilizer yun ah! Obi, nandaya ka no? Hindi magandang ugali yan. Di pwedeng mapasayo ang karot mo.
Jose, tingnan mo. Nagsisisi na siya.
Okay lang, Obi. Lahat naman tayo nagkakamali. Pwede naman tayo mag-share sa carrots. Pangako mo lang na hindi mo na ito uulitin, okay?